Hindi na galit na karami ulit. Naku. Nabubulungan ako.
Wala na mga computer.
Ha? Dito, dito. Ayun, kukuha na ulit ako.
Nako, delikado.
Kukuha na ulit ako. Pangalawa, pangalawa.
Saan galing to?
<laughs> Hindi na to.
Ibang-iba to ah.
Sir,
Masarap na yun, no?
Hindi na tayo na.
Hindi sila nagdatingan? Yung mga taga Abu Dhabi? Ha?
Eh, alam mo naman, galit sila sa'yo kasi.
Ha?
Galit sila sa'yo kasi kinikismis mo eh.
Ay, ay, ay. Magalit sila ng magalit.
Porque naka-televise to.
Televise na. Ayun dyan. Merry Christmas!
Iba yun ah. Saan ba galing to?
Ay, sir, sorry.
Ha?
Tanong mo kay Randy.
Randy may dala yan. Malamaya talaga si Randy. Maraming aso. Bilib ako Randy.
Wala maging si Randy.
Ayun.
Ito ah.
Merry Christmas!
May ari ng
Yes, sir. Hindi kumain.
Kain na, engineer.
Kain muna, sir.
Ay, puta.
Damihan ko ng menudo kasi luto namin to.
Hello!
Hello! Merry Christmas! Ito rin, luto rin namin to.
Merry Christmas!
Valenciana.
Naalala ko si Randy, ayaw kumain, no?
Suplado. Ihirapan lang yung camera eh.
Kumain ka, ba eh. Lado ko eh.
Kamusta ba? YouTube ba yan?
YouTube ba? Maganda pala yung mga close-up yung kuha eh. Oh.
Kain mo, sir.
Gusto mo to? Kumain ka ng marami.
Ano? Ano?
Powder na, sir.
Kain po.
Oh, coloring.
Coloring?
Napatama yata sa kuha ko eh.
Ito nga lang eh. Basta ako eh.
Ang dami yata almusal bukas.
Tatlong araw yan, ha?
Ako na naman!
Talaga naman. Merry Christmas dyan sa Pilipinas! Mga kabayan!
Pamilya!
Mga kapamilya, pamilya!
Kain, kain!
Kain tayo! Naku, tapos makarating na sa...
Happy New Year!
Ay, dyan, Loloy, kukunan ako rito eh. Loloy.
Ganun.
Yeah, abalang-abala po ako rito, mga kababayan.
Mga kababayan ko. Kain! <laughs> Sarap ng pagkain nyo.
Tutok eh, oh, talaga.
Sarap naman.
Ano?
Mga kababayan ko.
Huwag kayo ganyan.
Hindi ka na sequence, oh. Ingat kayo sa tutok ng ano, camera, oh. Malalaki sumubo. Oh, bakit kaya ano naman kay Ginasaban, oh.
YouTube yan, YouTube yan, YouTube.
Baka mamaya, eh, hindi tayo makatulog.
Yun lang. Narin si engineer.
Bakit si Randy nakain?
Tutulog pa ba?
Mga stolen siya to.
Hindi nakain si Randy. Kaya pa ba kumain niya? Hindi pa, teka lang.
Una yung kumakain at saka yung pagkain niya, tinitingnan.
Ayan.
Si Manong nasaan na eh?
Si Manong, si Manong!
Wala na, umuwi na.
Si Manong, naku.
Mahihain pala sa kamera yan si Manong. Hindi pala.
May nakalimutan pala ako.
Ano?
Ito. Ah, pala nga. Saan si Manong?
Ito na.
Merong isang katanungan.
Ano?
Maganda, hanggang ngayon hindi na nasagot.
Ano yun?
Hindi kaya sagutin ng siyensya.
Ano?
Bakit ayaw matulog ng gabi?
Lalim na.
Malalim yun.
Lalim na. Alas 12 na ako eh.
Wala yan. Paano yun? Saan nagsimula yung sunog doon?
Malalim. Alas 12 na ako eh.
Saan doon nagsimula yung sunog?
Hindi sa apoy.
Yun. Malupit kausap yun. Malupit kausap yun.
Mahina. Grabe, busog.
Tayo ulit, mga kabayan. Grabe. Kaya pala.
Panghuling banat kay Engineer Saban.
Tapos na ako. Sige na. Na, nabigla yata ako.
Plato. Wala na.
Eh, sabi ko sa'yo.
May plato ko dyan, di ba? Yung malaki.
Ano lang, mambo, kami mo.
Bukas naman ah, bukas.
Marcons, patapos na ang ating video.
Dapat, bukas ah.
Anong masasabi mo?
Bilang?
Merry Christmas!
Nakalimutan.
Ayun lang.
Merry Christmas namin kahit ano.
Meron ako dito.
Masaya pa rin.
Yan. Sabi si Randy.
Sasandok na po ako. Ha?
Doon ka. Kasi pangkalahatan na. Si Manong nasaan ba?
May spaghetti sa gari
Umuwi na.
Hindi niya ka ready.
Babae doon.
Ginamit na naman yung Randy
Eh, Randy, oh. Kinukuha ka, Randy.
Kabagsikan niya.
Hindi. Bumati eh.
Toto, pangatlo ha. Pangatlong balik ko to, Toto.
Three times. Kahit panlima siguro, hindi mo kayang timbagin yan eh.
Homesick ka ano, tugtog ah.
Naiiyak ako ng ganyan tugtog, Randy.
Manong, oh.
Pambira.
Merry Christmas.
Ayan, ayan, si Manong, ayan, si Manong.
Yan.
Dumating na rin.
Merry Christmas. Ano, mas matanda ka pa sa akin eh.
Idol, si Idol, si Idol. Si Idol, Idol, Idol.
I don't know.
Merry Christmas, my friend.
Mali, mali, mali. Hindi Manong, Idol.
May salad pa nga yun, oh.
Wala rin ito eh.
Hindi mawawala ako.
Sige yung pagkain ko.
Pangalan eh.
Bisa nyo kumain, may palaro tayo.
Ay, ay.
Si Manong na lang walang close up kasi eh.
Ay, close up mo, close up mo, close up mo.
Ano ba yan?
Bakit natatakot? Close up mo.
Kaway, kaway, kaway. Yan.
Come on, come on.
Kaway, kaway.
Kakaway ka.
Ba, ano ka ba?
Hi.
Ayun ang mga kaloob yan.
Yeah. Ay.
Ito kuya meron.
Parang bayaran ng ay mo.
Doon pala nagtatago yun.
Ah, dito, dito. Ulitin mo kami, ulitin mo kami.
Sasabihan mo kuya itong best friend ko na to.
Para bayaran ng hi nito eh. Hi. Kumain ka. Ayan o, ayan na naman o. Ayan o.
Kaway, kaway, kaway.
Hello, everybody.
Hello.
Merry Christmas.
Okay.
Mo, masaya ka na.
Okay.
Hi.